Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, kumusta na po kayong lahat? Sigurado po ako may hangover pa tayo sa mga kasiyahan nitong nakaraang Pasko. Hala, Merry Christmas pa rin po sa inyong lahat. Pero seriously po, dahil ngayon ay last week of the year, wow, babay na sa twenty ten. Ngayong huling linggo ay panahon para magpaalam sa makulay na taong ito. Ano nga ba ang naaalala nyo sa taong ito mga kapamilya? Personally, ano nga ba ang mga tagumpay na nakamtan nyo sa taong ito? O dili kaya mga kabiguang naranasan ninyo? Yumaman ka nga ba o kaya'y lalo pang naghirap? Indeed, how would you sum up this year? Meron pong isang magandang awitin mula sa isang sikat na Broadway musical. Yan po ang tinatanong ng kanta. How do you measure a year? Napakabilis nga naman ng taon. Paano mo ito susukatin? five hundred twenty-five thousand six hundred minutes. How do you measure, measure a year? In daylight, in sunsets, in midnights, in cups of coffee. How about love? Remember the love. Marahil nga mga kapamilya, ganun nga dapat nating babalikan at susukatin ang taong ito na patapos na. Higit pa sa mga yaman o tagumpay na dumating sa iyo, naging mapagmahal ka nga ba ngayong taon? Mas marami ka bang taong minahal? Higit limang daang libong minuto ang nasa isang taon. Naway, naialay natin ito sa pagmamahal. Amen.